very unsettling kasi sa akin yan after making that uh, passionate and solemn promise that everything sa airport uh, lalo na sa maliit lalo na sa maliit na tao lahat naman tayo on this table walang anak ng mayaman sa atin dito we are here because we really did a lot of sacrifice in life Itiis tayo. Uh, kaya ako sensitive dyan sa maliliit na tao. Sensitive ako sa maliit na tao. As a matter of fact, kung yung fiscal ako, may mga nakaw-nakaw -naka -naka na pagkain, pati damit. Ako na mismo ang nagbabayad doon sa gumpre justo just to, well, satisfaction of being to somebody na walang wala. Be careful pag sinabi ko sa publiko ngayon, yan yung talaga. Pag sinabi kong sipain kita sa publiko, sisipain talaga kita. Even during sa college sublo na, pag sinabi kong barilin kita, babarilin talaga kita. And uh, itong ano, napupunan din ako, lalo na sa maliit na tao. Anaywa, I want, nahuli ba itong app? Ilan, ilan sila nagdago? Aling? They are now under arrest? na demanda na po detained na uh, nagpiyas sa kuwata how were the how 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 were they discovered to to commit the crime right? um, Ang yes ko po at uh, nakasar natin magkundak ng investigation dahil alam natin na empleyado nila ang nakakita lang sa bagay sumadali so, pong napaamin namin naman nila sa investigasyon. So, kinabukasan, nag-file po kami pinaterminate na namin po at at the same time, pinademand. Tayin mo na lang. Takin mo na yung polis na marami yan niya. Patayin mo na lang para malaman ng tao na yun ang... Ito ano po, sir, itong... Yung pong... So, I deeply apologize. We will pay... Uh, whatever you love na bayaran sir. Binayaran po yung lahat. Ay putang ina ng uh, digo-digo to pre. Walang ariglo niya. Pang ini parang ako kaya, kung hindi niya gawin ako ang papatay diyan. Isa salbis ka. Putang ina sinabi nang wag. Wow. May mo talaga yung sarang school na yung, yes, Gusto nyo kayong pumatay niya kaya pag hindi kayo ang pibirahin ko mga Pilipino hindi matuto pag hindi mo bilanon eh. So they continue to do it unless you put a stop to it. And I would not hesitate to take you out. Total, marami na lang rin ang kaso dyan. Dagdagan ko na lang. Naligo na mga Basa na ako. Maliligo tayo nito. Pati yung I'm warning the police also. Pag may isa, putang ina, Ipapakain ko talaga sa inyong public. Ipalunok ko talaga sa inyong bala. Tutala, labas man rin yan.